Grabe guys, bumabiyahe na kami ni Dokling. <laughs> Naggagala kasi kami ngayong araw. Tignan nyo guys, oh, nasa loob kami ng sasakyan ni Dokling. <laughs> Yung driver namin, what? Pasigsag-sigsag naman to magmaneho. Oh no! <laughs> Teka, baba na tayo Dokling. Andito na tayo sa may SM. Ayun oh. So nandito na kami sa may SM City Oroquieta. <laughs> Dokling, sakto, sarap ng biyahe natin dun ah. Nakapunta na tayo ng SM.
Kaya nga idol eh. Eh yung mga nanonood ba sa'yo, nakapunta na rin ba sila ng SM?
Wala. Kayo ba guys, nakapunta na kayo ng SM? Kung oo, i-like mo naman yung video at mag-subscribe na rin kayo ha. At kung hindi pa, eh mag-like at mag-subscribe pa rin kayo para makapunta na kayo sa mga SM. <laughs> Pero wait lang daw, Kling, ano ba magandang gawin dito?
Eh di ba gagala lang tayo idol, ano ka ba?
What? Magagala? Wait lang, pwede bang pumasok dito sa SM? Parang hindi naman yata pwede. <laughs> Teka, sarado pa yata yung SM, Dokling.
Maaga pa ata ngayon idol eh, sarado pa, maghanap na lang tayo sa iba.
What? Sayang lang na yung sakay natin doon. Hindi naman pala tayo makakapasok ng SM. Wait lang, saan kaya tayo pupunta? Ah, alam ko na. Bumalik na lang tayo doon, Dokling. Baka meron dong mga ano, mga makakainan. <laughs> Pero wait lang, meron dong jeep oh. Tara, lapitan natin yung jeep na yun, Dokling. <laughs> Grabe guys, may pumapasada ng jeep dito. Habulin natin. Uy, manong, pasakay kami ng jeep. Naku naman, hindi man lang tayo pinansin. Oh, mean. <laughs> Teka, asan na yung jeepney driver na yun? Wala, dumire-diretso na siya, Dokling. Hindi man lang tayo nakahabol.
Ang bagal mo kasi idol eh.
What? Ako pa yung mabagal. Eh ako nga yung nakakita sa may jeep na yon. Sige, hayaan mo na nga, Dokling. Tara, maglakad na lang tayo. Dire-diretso na lang natin to. Baka may makita pa tayo mga tindahan dito na bukas. Ito, tindahan ba to? Kabilan. Naku, naku, wala. Walang tao. Sarado pa ata to. <laughs> Hindi tayo makapasok. Tara, diretso na lang natin to. Uy, nakarating na kami guys sa may biyahe ng ano, terminal, oh, no? Espanya. Tapos ano dito, Tutuban. Grabe, nandito na kami sa may ano, sa may waiting shed ng mga pasahero. Kaso nga lang, bakit walang mga jeep? Baka nagkaubusan na, Dokling. <laughs>
Kaya nga idol, tara maghanap-hanap na lang tayo.
O sige sige, may inasal dun sa dulo guys. Wow, napakaastig naman dito. May mga kainan. Kaso parang sarado pa kasi maaga pa. Ayun, punta na lang tayo dun sa may dulo. May kainan dun oh. <laughs> Ito. Meron pala dito eh. Ayan oh, ang daming mga tao. Oh, team changer. Ano ibig sabihin nito? Nga, interact nga natin guys kung ano mangyari. Ah, pwede pala akong maging driver at saka maging commuter. Aba, eh gusto ko maging commuter muna. <laughs> Para sasakay-sakay lang muna ako, Dokling, ng mga jeep o di kaya ng mga bus dito.
Kaya nga idol, mas masarap maging sakay-sakay lang. Yung iba kasi nagiging driver sila, mapapagod.
Oo nga, mamaya ako nasusubukan yan kapag hindi na ako ano, hindi na ako tinatawad maging commuter. Pero wait lang, meron yata dito mga nagtitinda. Oh. <laughs> Uy, ano yung mga tinitinda niya? What? Meron ditong Coke mismo. Meron din dito mga candy. Tsaka ano to? Wow, astig. Parang ang sarap ng mga niluluto dito ah. <laughs>
Tara idol, bili tayo.
Bumibili na ako ng tubig.
What? Bumili ka ng tubig? Grabe guys, bumili ng tubig si Dokling, uminom pa. <laughs> Napakalupit. Sarap naman yan. Eh ako, pabili ko na itong Coke mismo. Pabili ko ng Coke mismo. Ito guys, tinanong na ako kung ano yung kailangan ko. Ang kailangan ko ate is, teka. Sige, Black Sea Cola na lang. <laughs> Ayan guys, Black Sea Cola na guys. Ito na yung Black Sea Cola boy. Inom na ako nito boy. Tara, inom na ako. Uy, ang sarap naman nito. Grabe yung pagod ko sa paglalakad, Dokling. Nakainom na rin ako ng Black Sea Cola.
Dapat idol, tubig lang yung iniinom mo para ano, healthy.
What? Oo nga no, dapat pala tubig lang. Sige, hayaan mo na sa susunod, bibili ko ng tubig. <laughs> Pero teka, meron pala ditong kainan no? Kainan sa Oroquieta. Wow, tignan natin yung mga tinda. Uy, parang ang sarap naman nun. May tinitan ditong parang manok na may itlog na may sarsa. <laughs> Saka meron pang kanin. Ano kaya yun nandito dito? What is spaghetti? Anong gusto mo dyan, Dokling?
Wala akong gana kumain ngayon idol. Medyo busog pa ako sa tubig na ininom ko.
What? Busog ka pa. Uy ko, merong noodles. Uy, kainin ko kaya itong noodles na to, Dokling. Eh, no? Parang wala pang bawas.
Huwag mong kainin yan idol. Baka mamaya may laway na yun nung huling umalis dyan. Baka mamaya may makuha ka pa dyang mga mikrobyo.
What? Oo nga no. Baka may makuha pa ako dito guys. Pero nanghihinayang kasi ako, Dokling. Oh, tingnan mo. Halos puno pa yung mangkok.
Huwag na yan idol. Ano ka ba? Umalis na tayo dito. Baka pagalitan tayo.
Sige sige, lipat na nga lang tayo ng upuan dito guys. <laughs> Ayan, dito muna tayo upo. Habang nakakapagpahinga ako. Eh Dokling, isip ka na. <laughs> La, iniwan ako ni Dokling. Wait lang. <laughs> Anong gagawin mo dyan, Dokling?
Tignan mo to idol. May mga donut.
What? May mga donut nga guys. Wow! Grabe. Gusto ko ng donut. Kaso wala namang tindera. Nako naman yung mga tindahan dito, Dokling. Lagi na lang nagsisiyalisan yung mga nagbebenta.
Kaya nga idol eh.
Pero wait lang, meron doon jeep oh. Uy, pasakay ako, pasakay! <laughs> Tara guys, sakay na tayo dito. Ito. Ito guys, nakasakay na kami ni Dokling.
Nice one idol. Nakasakay na rin tayo sa jeep bilang isang commuter.
Kaya nga guys, nasa loob na kami ng jeep. What? Yung driver natin, gwapo. Kasalamin no. Tsaka kaso nga lang, payatot. Oh man. <laughs> Pero yun nga no, i-enjoy lang muna namin ni Dokling yung pagbabiyahe na ito. Yan guys, monumento, Tutuban. Grabe, nasa loob na kami ng jeep. Oh man. <laughs> Sige, mag-i-enjoy lang kami sa paggagala guys. Dalin mo kami tropa, kahit saan mo gusto. Ito guys, tumaan na naman kami sa may SM Oroquieta. Kaso may stop, oy. Hindi pa kami ibababa, tropa. Sige na, igala mo lang kami. <laughs> Ito na guys, mukhang narinig na nga ako ni tropa. Kaya sinimulan niya na ulit umandar. Uy, grabe guys, sobrang layo na namin ni Dokling. Parang mapupunta na kami dito sa may ano, overpass ba to o daanan ng tren. Grabe boy, ang sarap bumiyahe ng jeep. Kaya napaka-enjoy talaga. Ngayon si Dokling, oh. Tignan nyo guys, oh, steady na lang siya. Hindi na siya kumikibo. <laughs> Parang gustong gusto ata yung pagsakay namin sa jeep. Wait lang, nasa na kaya kami nito? Sige na, magbabiyahe-biyahe muna kami nito guys bilang commuter. Uy kuya, papara na kami. Babain mo na kami dito.
Naku, naku, di man lang kami pinapansin ng driver. Baka mamaya kung saan na kami dalhin nito, boy. Oh no. <laughs> Teka, teka. Ito. Meron ditong gas station. Uy, umistop ka na. Ayan, umistop na siya, boy. Maraming salamat, manong, ha. <laughs> Tara guys, tara guys. Dito na kami ni Dokling. So nga lang, di namin alam kung saan kami pupunta. <laughs> Ikaw, meron ditong mga ano, Shell fuel, oh. Wala naman kaming sasakyan. Anong ipapagas namin? <laughs> Mga ngalakal na lang kami, guys. Tara, Dokling, maghanap tayo ng mga bote ng mga langis. Pwede natin yun ibenta sa may junk shop eh. <laughs>
Uy, talaga ba idol? Pwede natin ibenta yun sa junk shop?
Oo naman, ano ka ba? Bigat-bigat ng mga ano eh, plastic ng langis eh. Tapos mahal pa yung kilo. Mga 20 yata kada isang kilo.
Aba idol, ang dami mong nalalaman sa kalakala. Eh kung mag-jeep na lang tayo, tayo naman yung maging driver kaysa maging pasahero.
Uy, aba, magiging driver kami ng jeep. Mukhang maganda yun na. Eh teka, saan nga ba yun puntahan ng mga jeepney driver?
Tara idol, hanapin natin.
O sige, sige, hanapin namin guys. Kasi excited na rin ako maging jeepney driver. Tara guys. <laughs> Uy, andito na kami ni Dokling. What? Meron ditong Angel's Burger, Dokling. Oh. Kain tayo.
Sige idol, may nagtitinda ba?
Wait lang, silipin natin. Tara, upo ko. Uy, ang sarap naman dito sa may Angel's Burger. Ayun, may mga niluluto. Grabe. Mga burger pa talaga luto na. Kaso nasan ba yung tindera? Parang umalis ata yung tindera, Dokling.
Naku idol, tara mag-ano na tayo, maging driver na tayo ng jeep.
O sige, sige, amo na, huwag na tayong kumain. Eto si pare. Oy pare, magiging jeepney driver naman kami. Tara guys, tara guys, pindutin na natin to. At piliin na natin yung pagiging driver. Eto guys, driver na tayo.
Nice one idol, ako rin driver na.
Uy, eto na guys, pinadala na kami ng jeep neto ni pare. At eto na yung jeep namin. Tignan nyo. Grabe, napakaganda naman ng jeep natin, Dokling. Philippines. Talagang dito lang natin yan makikita sa Pilipinas. Napakastig. Eh kaso nga lang, Dokling, eh may plano ko.
Oh, ano naman plano mo idol?
Eh ako na lang magdadrive at ikaw na lang magiging konduktor ko. Ikaw ang mag-aabot ng bayad ng mga pasahero.
Kaya idol, eh di ba ang konduktor dun lang yun sa mga bus?
Eh syempre, alam kong sa mga bus lang yon. Pero gagawin natin, sa jeep din meron.
Ba, sige sige idol, ikaw magmamaneho ah, gagalingan mo ah.
Aba oo naman, gagalingan ko sa pagiging jeepney driver. <laughs> Kaya tara, sumakay ka na dito, Dokling. Ito na guys, nakasakay na ako sa jeep. Ito na si Dokling. Isa na siyang ano, konduktor. Ito na guys, naka-start na yung jeep. Tignan nga natin yung first person. Uy, ayos. Tara, first gear. Tara, biyahe na tayo. Wow. <laughs> Ito na guys, babiyahe na kami ng jeep ni Dokling. Tignan nyo naman yung kamay ko. Nakilagay pa talaga dyan sa may gilid. <laughs> Tara, hanap na tayo ng mga mapapasaheroan natin dito. Naku, naku, saan kaya tayo makakahanap ng pasahero dito? Ay, alam ko na. Dito sa may Jollibee. Tara, park muna tayo saglit dito, Dokling. Ayan. Antay tayo ng mga pasahero dito, Dokling.
O sige sige idol, hintay tayo.
Wait lang, meron ba? Baka mamaya wala ah, mapapagod lang tayo sa paghihintay natin dito. Ako, Jollibee, bakit wala namang ano dito? <laughs> Mga pasahero, oh man.
Ako, idol, kung ako sa'yo, maghanap-hanap na lang tayo sa kalsada. Huwag na tayong pumunta sa mga kainan.
O sige, Dokling, huwag na tayo maghanap sa kainan. Tara, tara. Sumakay ka na ulit dito sa may jeep. Eto guys, sisimulan ulit namin maghanap ni Dokling na magiging pasahero namin, no? Wala kasi akong makita. <laughs> Eto guys, subukan natin kumanan dito, no? Yan, kanan tayo dito guys. Uy, grabe, napakalupit naman nun. <laughs> Ayos ba yung pag-drive ko, Dokling?
Oh, idol, kaso napakabagal mo magmaneho.
But, eh syempre, naka first gear pa lang ako. Eto na, second gear. Oh. Uy, grabe, bumibilis na tayo. At eto na, third gear. Uy, eto na, napakatuli na boy. Eto, fourth gear. Sakto lang yung andar natin, Dokling, para safe tayo.
Sige, sige, idol. Talasan mo lang yung mata mo para makita ka na ng mga pasahero.
Kaya nga, kaya nga. Eto na guys, <laughs> Tibot-tibot muna kami. Wait lang. Liko tayo dito, liko, liko, liko. Oops.
Naku, wag dyan, idol.
Uy, bakit naman?
Eh, ano ka ba? Tren yan eh. Daanan yan ng tren.
What? Daanan ba ito ng tren? Ay, oo nga, no? <laughs> Tara guys, atras, atras. Ito guys, umaatras na yung jeep namin guys. Daanan pala ng tren yan. Mali yung pinuntahan ko. <laughs> Yun guys, maghahanap nga muna kami ng pasahero ni Dokling Boy. Oh no! Uy, eto na guys, grabe, may kalaban kaming mga jeep. Hindi kami magpapatalo. Naku naman, baka maunahan tayo nun sa pagkuha ng mga pasahero, Dokling.
Kaya nga, idol. Habulin mo siya.
Sige, sige, habulin natin tong ano na to, jeepney driver na yun. Lumiko siya dito. Tara, kumanan tayo, kumanan, kanan, kanan. Yan, kanan tayo dito guys. Ayun, oh. Saan kaya siya pupunta? Oops, uy, what? Nag-U-turn siya boy. Oh no, mag-U-turn din tayo. <laughs> Kailangan natin siyang habulin mga tropa. Teka, teka, atras, atras. Naku, iiwan na tayo, Dokling. Oh no, hindi pwede yun. Kailangan makaisa man lang tayong pasahero. So yun guys, eh sumakay muna kami ni Dokling dito sa may parang modern jeep. Kung mapapansin nyo, maghanap kasi kami ng ibang destinasyon at doon kami mamamasada ng jeep. Ang hina kasi ng biyahe natin kanina, no, Dokling?
Oo nga, idol. Wala man lang tayong nasakay na kahit isang pasahero. Tignan mo, tayo yung pasahero ni Kuya. Imbis na tayo nag-drive ng jeep natin.
Kaya nga, Dokling eh. <laughs> Pero ayos lang yan. Tara guys, ito. Meron ding jeep na bumabiyahe doon, no. <laughs> Saan kaya papunta yung mga yan? <laughs> Wait lang. Hanap pa tayo dito ng ibang mga tao. Wala na akong ibang makitang mga tao dito, Dokling eh. Mga puro nagda-drive na lang sila. Talagang parang tinadhana tayo para maging taga-commute na lang eh.
Kaya nga, idol. Pero at least nasubukan natin maging isang jeepney driver. Ayos na rin yun.
Kaya nga guys, ayos na rin pala yun, no? So ito si Manong driver, chill-chill lang, oh. Nagda-drive siya ng modern jeepney namin. <laughs> Napakaastig. At eto na nga guys, bumalik na naman kami sa may terminal. Manong, para na ako dito. Para, para, para.
<laughs> Ito na guys, pinunta na ni Manong sa may ano, terminal. Nice one. Okay, hintayin natin. Siguro ipapark niya pa yan dyan guys. Teka, ayun na, stop mo na Manong. Bababa na kami. <laughs> Please, stop mo na. Dito na kami. Naku naku, parang ibabiyahe pa ata niya guys. Oh no, baba na tayo Lokling. <laughs> Ito na guys, bumaba na kami. Mukhang dito muna namin tatapusin. At least na-try namin maging isang jeepney driver. Kaya guys, huwag niyong kakalimutang mag-like ng video ha. At mag-subscribe na rin kayo para maging pasahero ko kayo ha. Bilis, mag-subscribe ka na. Let's go!